Narito kami nung nakaraan kasi po, may nagsabi sa amin doon, nakakumpare din namin, nakarating sa inyo, Awang-awa daw siya.
Oo. Opo. Nakapunta siya rito eh.
Opo, si Dalanon, si Unoy, yung nagsabi dito sa kumpare ko rin, na kung mari, puntahan ka daw namin dito. Nung nakaraan linggo kasi naghanap kami sa iyo, hanggang doon lang po kami sa labas, nagtanong kami ngayon.
Hindi kayo nag-ikot
Doon na po kami nakatanong sa kabila, sa pababa na kasi nagbalik kami na mayroon daw dito, dito daw ikaw.
Opo.
Kasi ang inaano nila, tinatanong mo kung sino pangalan, sabi niya yung bansang niyan, krug-krug.
Oo.
Ngayon, bumalik kami ngayon dahil awang-awa, awang-awa kami sa inyo po.
Hindi ko yun Bansag, sir.
Ngayon, ikaw lang po talaga dito pala.
Wala po akong kasama dito. Kahit sino tanongin niyo ditong kapitbahay ko.
Wala kang kapatid dito, Nay?
May kapatid ako pero bukod ako sa kanila.
Wala kang kapatid.
May kapatid ako.
Dito po.
Opo.
Tapos, mga pamangkin kami na dito magdiretso. Mayroon din kaming daanan doon. Binalikan namin ngayon.
Opo.
Kaya, dumiretso kami dito para magkaroon din sa isa yung lakad namin ng karaan.
Mm.
May dala kaming kaunting tulong.
Po.
Sana maano ka. May nagbigay din sa inyo ng sustento dito sa inyo, Nay?
Kapatid ko lang. Kung mayroon siyang mahanap buhay, nabigyan.
Kapatid mo lang po. Kung walang hanap buhay, wala ka rin makain.
May gatiis lang man ako.
Kawawa mga kahinabang, ito po talaga.
Kahit paano.
Natagpuan po namin yung matanda na sinabi nung nakaraang linggo sa kumpare namin na puntahan daw namin dito. Talagang kaawa talaga yung kalagayan. Dito daw, pre, ano daw yung ano niya, pre, loob, pre. Para matulungan natin kung mayroong mga views, viewers namin.
Hindi na po. Hindi na po ako makaigib nga.
Hindi ka na nakakaigib.
Hindi naman ako makadampot ng panggatong.
Yan. Tingnan niyo yung bahay, oh.
Kasi mahirap.
Bahay ni nanay.
Awang awa talaga matanda. Higaan wala.
Ang higaan ko ganyan lang.
Sana ay makatulong din tayo sa kanila. Kaya sa pamagitan ng pag-vlog natin sa kanya, mayroong mag-message sana sa atin, ano? Ngayon wala po kayong pananghalian.
May ano, may bigas na ako.
May bigas po kayo.
Oo.
Kaya kami hindi nagdala ng bigas kasi niguro kami kung nandito ka ngayon.
May isang ano pa ako dyan, isang takal pa siguro yan.
Ano nga po? Opo.
Isang takal pa siguro yan.
Akin na daw, no? Talagang, tingin mo yung ano. Ito po, may kaunting ano kami, gatas, kompleto po ito. Saka tinapay pang merienda, biscuit.
Mm.
Kasi po naniguro kami na nandito ka ngayon.
Salamat.
Baka naglakad po kayo.
Wala man ako nag-aalis dito, sir.
Mga kahinabang, ito po ang sitwasyon ng bahay ni nanay. Tingnan niyo po. Tagpi po itong kumot to. Tsaka siya lang po mag-isa sana. Siya lang po mag-isa dito sa bahay niya.
Wala akong kasama dito.
Wala siyang anak, wala siyang ang kapatid niya malayo at saka mahirap din.
Kahit sino tanongin mo dito.
Yan ang sitwasyon, ganito po. Yan yun po. Ang katawan niya po, tingnan niyo po kung anong nangyari sa kanya. Gano'n na po kaya na noon pa?
Yung ano, na nagkaroon ako ng ganito, nagkaroon ako ng edad ng 18.
18?
Oo.
Pero may lakas po yung tuhod niyo.
Hindi na yung makaano ng tuhod ko.
Hindi na. Kanino pong lupa dito?
Sa Ano ng nanay ko.
Tapos yung dito, ano niyo yan sa baba?
Ano, ng ano, asawa ng nanay, yun ang no, asawa ng nanay ko noon diyan.
Yan.
Kaso lang ang nanay ko namatay na.
Tapos ikaw lang mag-isa ngayon dito.
Tapos ako na lang mag-isa.
Ng mga kahinabang talaga.
Tapos ang asawa niya namatay naman.
Oh. Grabe, sobra talagang awang-awa talaga matanda. Siya lang mag-isa, walang anak, walang.
Patay naman yung nanay ko, sir. Yung tatay ko.
Kaya nga po.
Pero ikaw, Nay, nakakalakad pa?
Makalakad ako, sir, pero naghawak.
Gahawak siya.
Hawak ng ganito.
Gahawak siya. Mga kahinabang, paabot namin sa inyo, mga viewers namin. Sana'y matulungan niyo po.
Hindi na ako makalakad.
Matulungan niyo po itong ganitong sitwasyon sa pamagitan namin pag-vlog. Bukas po kayo na tumutulong sa mga kapwa natin, mga viewers. Kung sino mang mabuting loob, sana'y mag...
Ka.
Di ko masabi talaga yung ano ko talaga, sabihin na gano'n. Kahit ako na ano talaga ako sa sitwasyon mo na yun. Paano pag mag-ulan ito, Nay? Lamig.
Malamig nga, sir. Pero ginatiis ko lang.
Tinatiis mo lang.
Oo. Kasi wala man akong tirahan ng bahay na iba. Hindi.
Okay lang po sana kung mataas-taas ito dito. Taas-taas ng kaunti, no?
Kahit sana. Kaso lang mga ano. Abuti nga sir, nagbakasyon dito yung pamangkin ko na taga Iloilo. Ano, lagyan niya ako ng suga.
Lagyan ka ng ilaw.
Mm.
Sa ano po yan? Sa barangay? Kahinabang, totohanin na talaga namin ito na kuan kasi hirap talaga ang sitwasyon nanay. Kagabi wala siyang hapunan. Wala daw siyang panggatong. Wala rin bigas.
Mayroon sana ako dito.
Kasi may ulan. Hirap na hirap sana
Kaso lang walang gatong.
na makakita nito dapat maano talaga, naawa talaga sa matanda.
60 naman ako ngayon.
Ilan po kayo? Ilan na po kayo ngayon?
60, 60.
60?
Gapa 61 na ako.
Sa 61?
Oo.
So, pa 61 na po itong matanda, siya lang mag-isa. Sana yung mga viewer namin makatulong din kayo kahit paano. Paabot sa ibang mga views na hindi nakakita. Sana may bukas puso rin kayong makatulong sa isang matanda na ganito tulad ni nanay. Oh. Yung mga gininto ang puso ng mga viewers. Kami bukas loob na humihingi sa inyo ng kahit konting sustento lang po sa kanya.
Wala naman magdalaw sa ako na. Wala naman akong maasahan na magdalaw sa
Ano pong pangalan ninyo, Nay?
Yung Elisa po.
Elisa.
Ano, yung dalaga pa ako, si ang akon nga, ano, Lexterio.
Lexterio.
Calixterio.
Calixterio.
Oo.
Elisa Calixterio.
Oo.
Mga kahinabang, ito po si Elisa Calixterio.
Pero ang akon nga ginadala ngayon na apelyido, yung asawa ko noon. Kasi may asawa ako, may kinasal ako noon.
Opo.
Namatay naman siya.
Si Nanay Elisa po, Calixterio, nung dalaga pa po siya. Ito po siya ang sitwasyon niya. Sana'y makita niyo po na ganito ang sitwasyon niya, na makatulong tayo. Yung bahay niya po, lamig-lamig daw ito.
Robles na ako ngayon.
Robles ka na po ngayon.
Oo.
Elisa Robles na po ngayon, mga kahinabang. Sana'y
Robles ako.
Mapaabot sa ating ibang viewers na hindi nakakita. Sana'y matulungan niyo rin kami na mapaabot sa inyo na gininto ang puso po. Yun lang po. Pwede rin po kayo magpadala sa aming account, mga kahinabang. Salamat po.